Naglabas ng show cause order ang M M D A sa nag-viral nilang tauhan na si Gabriel Go matapos siyang tikitan at ipahiya umano ang isang pulis dahil sa parking violation. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Ayan na yung linya nyo. Kinausap ko na yung station commander nyo, sabi ko walang lalagpas dito eh. Kayo, nirerespeto kayo, binibigyan kayo ng chance para di kayo makompromiso, ayaw nyo makinig.
Viral ngayon ang paninita ni M M D A Special Operations Group Strike Force Head Gabriel Go sa isang pulis sa harap mismo ng istasyon sa Quezon City.
Tapos dadating tao, sasabihin ko, tinikita mo?
Nakabalandra kasi sa sidewalk ang motorsiklo ni Police Captain Eric Felipe.
Tikitan nyo nga yung mga motor.
Nagsorry naman ang pulis pero tinaasan siya ng boses ni Go.
Hindi mo muna yung ticket. Hindi kayo, nirerespeto kayo, binibigyan kayo ng chance para di kayo makompromiso, ayaw nyo makinig. Tapos dadating tao, sasabihin ko, tinikita mo?
Opo, pasensya na sir ah. Pasensya na po. Ipapasok ko na lang po. Pero
Hindi mo muna yung ticket.
Umani ng pambabatikos ang nag-viral na video. Maging si Senate Local Government Committee Chairman J B Ejercito, hindi rin ito nagustuhan.
Ang punto ron, yung respeto, no? Hindi naman natin kinakailangan maging, maging overbearing eh. Medyo sumo, sumusobra yata ang pumasok sa ulo, binigay na kapangyarihan. Alam mo, iba ang behavior ng tao kapag may camera talaga. So, dapat mag-vlogger na lang siya, hindi siya bagay dito sa trabaho nito.
Mm-hmm. Ayon naman kay M M D A Chairman Don Artes, nireresolba na nila ang insidente. Nakausap na rin daw nila si Senator Ejercito para klaruhin ang issue. Sinagot din ni Artes ang mga batikos sa M M D A kaugnay ng pag-rehire kay Go noong twenty twenty-three matapos na magbitiw noong taong ding yon.
Hindi mo muna yung ticket.
Aniya, wala naman daw reklamo laban kay Go kaya walang dahilan para hindi siya tanggapin ulit.
Kayo, para di kayo makompromiso.
Sa kabila nito, nilinaw ni Artes na hindi nila kinukonsente ang ginawa ni Go. Katunayan, naglabas na raw ang M M D A ng show cause order kay Go dahil sa nangyari. Sa huli, humingi na paumanhin ang M M D A. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa P N P, NAPOLCOM at sa Q C P D. At tiniyak na hindi makakaapekto ang anilay isolated incidents sa mabuting relasyon ng mga ahensya. Sabi naman ng NAPOLCOM, handa silang tulungan ang sinitang pulis sakaling magsampa siya ng reklamo laban kay Go.
We are also assisting him and uh, will accompany him uh, when he files that complaint. I don't think um, uh, Captain Felipe will change his mind. We're really hope, hopeful, at least in, in the a few days ago, we were hoping that um, Mister Go would apologize.
Kayo, nirerespeto kayo, binibigyan kayo ng chance para di kayo makompromiso, ayaw nyo makinig.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Tapos dadating tao, sasabihin ko, tinikita mo?